Ay sa ay buang one two three.
Ang init. <laughs> Init kaayo.
Oh. What's up mga kaidol? Uh, first today sa ating vlog, uh, naa ta diri sa Panabo Mangrove. Dire ta mosuroy ta karon mga kaidol kay gikan ta sa Davao nag ano nag attend ta og graduation sa atoang pag-eskwela sa naki, makita niyo na sa atong i-upload man nato karon mga kaidol. Naa diri oh. First time natin na makalaag diri sa Panabo. Makasuroy diri ang mga kaidol. Nya suruyon at baktason na nato ni. Beng, magpicture sa tadaan siguro.
Wala gibadlak.
Naman driver.
Ay, di na kami sakap ana oh.
Naog siya, di do, ah, di.
Yan mga kaidol, tara. Naman kang driver.
Huwag sarado.
Ha?
Huwag sarado dito.
Ah.
Nagdagang nga ra kung sarado dito.
Tara mga kaidol, uh, first nating uh, malaag na yung kuan diri ah. Mangrove diri ah, sa Panabo.
Mga lagan.
Ya, ato nang latayon ang kuan. Yan mga kaidol oh.
Ay, minuna ako pag live diha. Ay, si Kagawad ang ga-live si.
Wala, nag-picture ako.
Ah.
Si Kuan oh. Si vlogger.
Wala nag-inom pa siyang tubig.
Ah, anak ka, mamiya na ka.
Tara.
Dito, dito sa vlogger ay ano sa Hi.
Tara. Yan. Picture tatanan dito ha.
Sige.
Kaya oh.
Nami kauban nga vlogger oh.
What's out, guys? Welcome my vlog.
Pripitahan niyo sa vlogger kauban ba?
Yan mga kaidol.
Layo ni, layo.
Tama na dagat.
Dahil lingkuran na ni dito.
Pupa.
Yo, what's up, what's up mga kaidol? Naa ta karon diri sa
Lingkuranan, wala ra lingkuranan.
Dahil ligdaanan dito, dahil kuya dito.
on sa mangrove.
Tulog na sa kadali.
Yan mga kaidol.
Namasayro motor, di ba?
Ikaw, basig interesado ka.
Taas kaayo.
Suruyon mga kaidol. At first time. Karon mga kaidol, ah, nakasul nakasulod na jud ta diri ah. Kung ganahan mo gusto mo laag sa wa pa nakalaag mga kaidol, manglaag na mo diri ah sa Panabo, sa mangrove. Kini among gi gilatayan, taas kay ni sa mga kaidol. Perting taas sa kayo. Ano, tara sila dito, taas sila sa likod, tara oh. Ah, magpabugnaw jud ta mga kaidol. Bahalag init ang panahon basta makasuroy jud ta diri ang dapita.
Yan mga ka-idol. Taas-taas jud ni mga ka-idol. Pero suliton jud nato ang pag-anhi diri ah. Laag mo diri ah mga ka-idol. Nindot sa laagan diri kay di kayo sa tangtong init kay naghan sa mga kahoy maka pasalipod diri sa gitawag ni tulay pa jud ni siya, matawag ni siya tulay kay naa man sa ubos ang kuan matubigan. Daghan na mo gud po na kalaag diri pero kita first time nato na makalaag ta diri ah. Yan mga ka-idol. Ana po sila dito. Naguna mga ka-idol, ah, wala wala jud nay cut ni ron mga ka-idol. Tuloy-tuloy ni ato ang video para kita jud niyo mga ka-idol. Oh. Layo pa kayo mga ka-idol. Pila pa ka kurbada ni. Una nga. Yan mga ka-idol. Sulit ang ato ang paglaag.
Ay,
Na dito, nawahi.
Wa ma wala mo ban?
Ni uban ay. Tapos na dire sila. Excited sila nga makaabot sila dire mga ka-idol. Yan mga ka-idol oh. Ah, naikon dire oh. Dako nga forma dire mga ka-idol. Tapos diha. Dire po mga ka-idol makita nimo diha ang tambayanan, gusto ko tambayanan. Tapos liko ta dire mga ka-idol. Hala. Oh, naman lagi karsada. Pwede day mo magmotor o sa ba? Ah, pwede ta mo saka dito mga ka-idol oh. Diha nakita ninyo. Tapos diha mga ka-idol. Hala. Nindot siya mga ka-idol. Nindot siya, nindot, nindot jud siya. Ta.
Very relaxing.
Oh, relax. Oh, pwede jud ay sa katong way mga uyab diri na mo.
Sa katong naay daghang uyab diha, diri ninyo padala.
Oh, katong nay mga uyab diha, anhi na mo diri ah. Katong way mga uyab, nahinay mo comeback.
<laughs> Oh daw, narinig niyo yan?
Oh, hinahinay mo comeback.
Katong mga walay uyab din ha, pwede mo diri mo lukso.
Hinahinay. Ay, doon naman dagat ayo.
Wow, may isda.
Pero ang isda.
Nahinay na maglukso or
Ako dito sa atbang.
naka-uniform. <laughs>
Naka-uniform, picture tantanan jud.
Hi. Hi, Pogi.
Mga idol.
Gwapo. Dili ka mamansin, gwapo. Pi- Boss, picture sa ko, boss, be.
Oh.
Imot-imot kay entrada kayo.
Sa, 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 sa. Ayaw na picture.
Ditan, ditan.
Ah.
Ay, mahangin man.
Tan.
Atong buhok walay panahon.
Diri, diri. Diri ba, diri ba?
Si Bugbi.
Mahangin daw nga atong buhok ani malupad.
Sabi
Sige.
Paita ko ni mutapag tagtaas eh mo.
Asa man ka nagtan-aw doy? Naghimo man kag imuhang sarili diya.
Tan.
Sige, one.
Ay, sige. Nag-atubangay mi.
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Ida, kailangan isa ka cellphone.
One, two, three.
Ang hangin.
Ang buhok.
Unsa man ni?
Oh.
Po mga kaidol.
Honong sa honong sa doy.
Ah. Uh, tapos pinapa-building diri ang mga kaidol.
Kahoy ra ba niyo?
I-zoom.
Kuha mo tanan oh, lara oh.
Ready? One, two, three, smile. Ala, wala ko. Pila, pila, pila.
Lipat ang isa ka vlogger.
Diri ka lang, diri ka lang. Sige, sige, sige.
Sige, sige, sige.
One, two, three. Apil ko, apil ko, apil ko.
Oh, selfie, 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 selfie.
Point five. Ah, marunong mag point five, bubog ka mo. Para sa boss na rin. One, two, three, smile.
Ay, kahayag sa filter.
Ah!
Topa, topa.
Di pa nila ito. Pila ko, pila ko, pila ko. <laughs> Apila mi diri day. Picture mi ni boss. Uy, was ida gisugo ko ba?
At bag yung inday ron ba?
Wapoy may kauban ta vlogger.
Mm.
Miriam kay si Chichi ang among ginang.
Hat mama man siya.
Mm.
Dili man daw lahi man hat mama.
Ito na tong suysuri diri mga kaidol, mintras nga ah,
Ang laagan nga nagduty unya milaag.
abangan nyo bukas, ah, pupunta tayo ng ano, Siargao. Dito sa
Uban ko doy.
kita kits sa taga Siargao.
Di siya pauban, guys. Sorry, di siya pauban.
Sorry, kay busy man mo.
Uban ako, boss.
Oh, tara.
Di jud ka pauban.
Di mo busy, ah, tara uban ta.
Ita oy. Di ako'y payong doy. Busy kaayo ang photographer oh. Ay, okay ra. Hi. <laughs>
Makuha kita tanan na ba?
Busy kaidol, ah, muuli na mi kay
Nabali man ni Doy ang liko ang naong na ba? <laughs> ang ang nin ang likod mi naninda ay nga ba nga na.
ah, nga na oh.
Nice.
Muuli na mi mga kaidol. Ya, dire na to.
Hala, ganahan ko ana ti. Iti i-send na sa ako.
Ah, ah, sige.
Ah, thank you.
Di, dito na diri ta na magtatapos sa ating vlog. Magpicture ta dito dapit. Yan mga kaidol, ah, see you next time na pod mga kaidol.
O, asa ni? Sa gani hono.
Abangan nyo sa ano, ah, siguro bukas pupunta tayo ng Siargao Island. Kita kits tayo dito mga vlogger.
Surigao noy?
Mm, siya ra di pa uban.
Yeah, oh. Bye-bye. Thank you for watching.